Dito muna tayo, Nay. Para makalma tayo ng konti. Okay lang kayo?
Oo.
Okay, Nay.
Ma, okay ang pakiramdam mo?
Ayos lang ako, Paul. Ayos lang.
Pasensya ka na kina Dolor, ha? Pero hayaan mo, mananahimik na rin ngayon.
Okay lang yan.
Dito ka na eh. Takot lang nila sa atin, pre.
Mainit talaga ang pagtatalo namin tungkol sa lupa. Yan ang kinakaharap namin dito, anak. Bago pa mangyari ang sunog. Bago pa mawala ang tatay mo.
Pasensya kayo, Nay. Dapat nandito ako eh. Dapat niligtas ko si tatay.
Anak.
Sisisi ako. Patawarin niyo ako, Nay, ha?
The doctor discussed the results of your biopsy with us. And they, they confirmed that it's cancer. Like they said, they don't think that they'll be able to treat it.
Lilipat na lang tayo ng ospital. Manghingi tayo ng second opinion.
This is already the second opinion.
What? What do you mean?
Started having headaches in school. So nagpa-check ako and sinabi nila sa akin tungkol sa condition ko.
Bakit hindi mo sinabi sa amin yan?
Bakit? For you to call me weak again dahil may sakit ako? That's exactly why pumunta ako sa Riles, because I wanted to die bago niyo pa malaman.
What? Matos?
Pero sinave ako ni Kidlat.
Hindi ka na dapat pumunta ron. Pinapalala mo lang yung sitwasyon eh. At saka bakit naman kita sisisihin kung nagkaroon ka ng sakit?
Oh, really? Hindi mo to idadagdag sa list of disappointments mo sa akin?
Matos.
You know what, Dad? I'm tired. All my life, I tried to be perfect. I tried to be the perfect son for you. Para man lang matuwa ka sa akin. But now that I'm dying, I don't care anymore. I'm done trying to please you. Ako nang bahala sa buhay ko.
Tumigil ka.
Rendon, please. Please. Huwag mo nang patulan ang anak mo. We just like give each other some space for now. Please.
Ay.
May na-recover na po kaming dalawang bangkay kasama na po ang katawan ng barangay captain.
Sigurado ba kayo sa pinagsimulan na apoy?
Confirm po, Secretary, uh, Molotov cocktail po yung ginamit ng gang war. Dahil po puro kahoy po yung bahay at dikit-dikit, mabilis pong kumalat ang apoy.
Okay. Bigyan mo ko ng report once your investigation is done, ha?
Yes, sir.
Anong update kay Attorney Lazaro? Hmm. Tell him he's done a very good job.
May pinagawa ka kay Attorney Lazaro?
I told him to get a confession from the boys na napagbintangan sa sunog para matapos agad yung kaso.
Yung mga bata ang dinidiin mo.
Pero nahuli na sila. I just capitalized on their misfortune. Look, I just want to start the Project Sariles, okay? Because I want to focus on our son.
Ayan! Yan ang karma mo! Kaya nagkakasakit si Matos dahil sa mga kalokohan mo eh.
Wag na wag mong idamay si Matos dito. And you better start treating him right. Wag mong kalimutan, Rendon. You owe everything you have to me. Bakit ba kahit anong ibihis ko sa'yo, paliguan man kita ng mamahaling pabango, hindi pa rin nawawala yung amoy kalawang ng riles dyan sa katawan mo.
Oo. Hindi rin nawawala ang amoy ng papa mo. Yung dugo niya sa'yo.
We've both got blood on our hands. That's why we make a good team. Kaya wag mong sirain ang lahat ng pinaghirapan natin dahil ang tinubuan ka ng konsensya para sa mga taga-Riles.
Okay na tayo, ha? Hmm?
Hmm. Tiba-tiba na kayo. Ba't parang Biyernes Santo ang mumukha ninyo?
Nakakakonsensya kasi, boss. Di namin alam na may mga mamamatay. Masisi pa si Sig.
Eh, bossing, makukulong ba talaga siya?
Malamang. Bakit? Gusto niyo kayo na lang makulong? Eh naman pala eh. Hayaan niyo na siya mabulok sa kulungan. Isa, patago niyo na yung pera niya. Manahimik na kayo. Tigilan niyo ako sa mga drama na yan. Oh.
Kung di ka pinanganak, hindi mamamatay ang asawa ko! Salot ka! Salot ka! Ah! Ay! Ay!
Halika na, puntahan natin mga kapatid mo! Papatayin mo pa kami?
Ah! Apo!
May narinig ho ako doon na parang babae si Mama ata.
Hindi ba sabi ng tatay mo, ang tunay na matapang pumipili ng laban? Kaya ito ang pinili kong laban, anak. Kailangan ko maging matapang para sa lahat ng kababayan natin dito.
Kahit di ka masyadong naiintindihan, support pa din ako sa'yo.
Huwag kayong tumakas!
Bumalik kayo!
Bumalik kayo dito!